Nagkilos protesta sa harap ng tanggapan ng Department of Transportation o DOTR sa lungsod po ng San Juan ng grupong Piston. Yan ay para igiit ang pagbabalik sa 5 taon na prangkisa sa halip na sumali ang mga driver at operator sa kooperatiba. Bagamat mismo nga Pangulong Bongbong Marcos at si Transportation Secretary Vince Dizon na po nagsabing hindi napapanahon ang Public Transport Modernization Program o PTMP. Sinabi ho ni Floranda, Pakulo o Mody Floranda na Pangulo po ng Piston, na gusto nilang may makitang papel na nagbabasura po ng tuluyan sa programa. Binigyan diin ng Piston na maraming operator ang nababaon sa utang dahil hindi kayang mabayaran ng biniling modern jeepney.
Dahil sila mismo, inamin nila eh, hindi napapanahon, kawawa ang mga driver, kawawa ang mga operator. Kaya dapat anong gagawin dapat ng DOTR? Dapat maglabas siya ng isang order na sinususpindi nila yung implementation ng modernization program.
Tinig po ni Mody Floranda, Pangulo ng Piston, pero sagot po ng DOTR, bagamat umamin ng gobyerno sa pagkukulang sa PTMP, hindi ito nangangahulugang ititigil na po ang programa. Ayon pa kay Assistant Secretary Mon Ilagan, tagapagsalita ng DOTR, may mga unconsolidated na driver at operator na mabibigyan pa rin ng isang taong provisional authority. Pero doon lamang sa mga narutang wala pang nagko-consolidate o di kaya'y sa mga bagong ruta.
Ang importante dito, makabiyahe po ng legal ang ating mga driver at operators.
Ang kailangan po namin, 5 years na prangkisa, hindi 1 year na temporary permit to operate. Parang ano po yan eh, bigyan kami ng 1 year, paano pag after ng pagkatapos ng isang taon?
Ang magkakasunod na tinig po ni Assistant Secretary Mon Ilagan, tagapagsalita ng DOTR, at Mody Floranda, Pangulo ng Piston.